You have to come this way.
Mama, aber muss Dominik auch da hinten?
Dominic, just, you're not gonna sit at the back.
So ayan na mga kainags, ano? Alis na yung ating mga bisita. Si Mahal na Reyna, maiiyak na si Mahal na Reyna. Oh, walang iyakan na. Bye-bye. <laughs> Ayan na sila. Nag-lift na sila, nag-lift. Pinasakay na lang namin sa lift. Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano. Parang medyo nakakalungkot no kasi nasanay na rin tayo na nandito sila sa bahay natin kasi mahigit 2 linggo silang nakatira rito sa atin. At parang nasasanay na rin tayo na nakasama natin yung mga bata kasi yung mga bata, yung mga kids ang nakakatuwa talaga mga kainags, ano, na talagang nagpapasaya sa isang bahay, ano. Ano kumbaga buhay na buhay yung bahay kapag may mga bata. Kaya lang ngayon, syempre wala na. At ang bilis, sobrang bilis, sobrang bilis lang ng ano, sobrang bilis lang nung panahon, sobrang bilis lang nung 2 weeks na yon. Tara. Uy, parang namamalayan ko na hindi na ako nakapagsuot ng saklay ngayon, mga kainags. Parang ako na yung umaalalay sa saklay natin ngayon. Pambihira naman kung napapansin nyo, no? <laughs> Ang bihira, ay nakakalakad na tayo mga kainags, ano. Maraming salamat sa Panginoon. Panginoong Maykapal, thank you Lord Jesus Christ. At ang aking pamamaga ng aking paa ay inabot lang ng 6 na araw. Pang-anim na araw na ngayon, ano? Araw ng Wednesday ngayon mga kainags. Siyempre, mapapanood nyo na to late na. Baka mga Sabado na. Yan, tara, pasok na tayo doon sa bahay natin at mukhang umiiyak na sila mahal na Reyna. Umiyak ka, ma? Wala na. Maninibago ka niya kasi wala na yung mga bata, ano? Oh, sweet yung mga bata eh. Tsaka maninibago ka niya kasi laging pag nandito sila, lagi ko hinahanap eh, no? Tita Pearly, Tita Pearly! Yan. Oh, update sa ating paa. Nako po, Panginoon, maraming salamat at medyo okay-okay na, oh. Konti na lang, siguro mga nasa 90% na lang siya mga kainags, ano? 90%. Yan, nako po. Tama-tama, day off pa rin tayo ngayon, ano? Pero bukas, bala kong ano eh, bala kong umabsent bukas para sigurado lang. Gusto ko kasi 100%. O, di ba? O, nakapansin nyo na nakatayo na tayo, di ba? Sumasayaw ka, sayaw-sayaw ka tayo. <laughs> O, di ba? <laughs> Hindi, kagabi pa to. Kagabi pa ako nakakalakad talaga. Pinakita ko naman sa kanila eh. Sa huling vlogs natin, pinakita ko na medyo okay-okay na yung paa ko. In 6 days, salamat naman. In-expect ko kasi mga 2 weeks to, mga kainags. So, although, yung mga previous na kaso ko na ganito dati, talagang isang linggo lang naman inaabot. Salamat sa Panginoon. Hindi naman siya inaabot ng 2 linggo. So, di ba? Oy, yung ano nga pala natin, yung ating bunsong prinsesita, dumating na kahapon, kagabi pala, galing Vancouver. Ayan, ngayon, pupunta sa gym, maggi-gym ngayon yan eh. Nagpapasexy yan eh. Ayan, oh. Ayan, nagpapasexy, syempre. Syempre, di ba? Aware na sa kanilang mga figures. Yeah. <laughs> <laughs> Yan, so yun mga kainags, ano? Salamat naman sa Panginoon. Kasi ano to, nung Friday, namamaga na, Saturday, namamaga, mas namaga nung Saturday, no? Tapos nung Sunday, maga pa rin. Sabi ko, Panginoon, sabi ko, mukhang yung paa ko, no? Sabi ko, mukhang tatagal to, ah. Pero pagkagising ko nung Monday ng umaga, umimpis na. Ay, sabi ko, Lord, thank you, Lord. Tsaka parang gumaang yung pakiramdam ko. Umimpis na. Tapos sa Lunes, Tuesday kahapon, sabi ko, gumanda-ganda. Tapos nung, yun na nga, kumain tayo ng mga red beets, mga celery, mainom tayo mga tea. Tapos nung mga hapon na, pinahinga ko lang talaga, hapon. Medyo mas lalong gumaang yung pakiramdam ko. Sabi ko, lalo na nung gabi na, nung nag-bathtub tayo kagabi, na may nilagyan natin ng Epsom salt yung warm water na pinaliguan natin, bathtub. Binabad ko muna yung paa ko sa warm water na may Epsom salt. Grabe, parang mas lalong gumaang. So ngayon, kung napapansin nyo ngayon, mga kainags, update lang, no? Ayan, di ba? Andito pala si Mahal na Reyna sa likuran ko, kala ko wala, oh. Di ba? Lakad-lakad na tayo. Wala nang tungkod, mga kainags, oh. No? Kakatuwa.
Grabe ang init na dito.
Paano hindi iinit? Eh, yung nasa harapan mo, di ba? Hot! <laughs> Akala ko, baka batuhin ako ni Mahal na Reyna, bihira. <laughs> Yun. So, yun lang. Oh, parang biglang tumahimik yung bahay namin ngayon. Parang nakakapanibago. Mano? Wala na mga bata, syempre. Kasi yung mga bata, nandito lagi yun, mga kainags, ano. Naglalaro sila ng PlayStations, nanonood sila, games, di ba? Kasi sa Switzerland, eh, back to normal na sila doon, di ba? School. Iba talaga yung bakasyon, eh, no? Bakasyon talaga, iba talaga. Alam natin yung mga kabataan, mga bata tayo, syempre, tuwang-tuwa rin tayo pag walang school, bakasyon, pupunta tayo sa mga lola at lola natin, di ba? Sa lugar kung saan sila pinanganak, yung mga magulang natin, mga ganon. Masarap ang pakiramdam natin, no? Tapos alagang-alaga tayo ng mga tita-tito, di ba? <laughs> Yun, linis na agad si Mahal na Reyna. Bilis, pakitang gilas ka agad, ah. Ikaw? Ah.
Hindi, mag-alikabok kaya. Papunas ko lang.
Ay, syempre, summer talaga ngayon. Mabilis talaga mag-alikabok. So, pahinga muna ako, mga kainags, oh. Mamaya-maya tuloy tayo magkita. Yan. At okay na, oh. Alright! Naitutungkod-tungkod ko na. <laughs> Pwede na. Pero alalay muna tayo sa tungkod natin. Yan.
Ayun! Kaya, stop.
Nako, ito na yung maingay ngayon. Dalawa na. Yan na yung dalawang agaw eksena ngayon. Nga pala, nung nakaraang Pinakita ko sa inyo na kumain ako ng red beets tsaka ng celery. Eh, may mga comment na ang red beets daw ay hindi daw to konektado sa uric acid at sa gout natin, ano? Kasi alam niyo mga kainags kung bakit ako kumakain din ako ng red beets na ito. Kasi ito ay maganda. Maganda ang benefits nito sa ating liver. O, di ba? Kasi ang liver natin, yan yung sumasala ng mga gamot na iniinom natin sa gout natin. Kaya kahit papaano yung liver natin ay dapat alagaan din natin. Kaya kumakain din po ang red beets. Pero syempre, ang alam ng karamihan nating lahat, eh, ang celery ang isa sa pinakamagandang panlaban sa mataas na uric acid na kung saan ay meron tayo at sa gout natin, di ba? Celery at ang cherries, maganda rin yan. O, di ba? Ayon sa aking pananaliksik, di ba? <laughs> So yun, ito para sa liver natin, di ba? Sarap. So ngayon, gagawin ko ng maging aware ako talaga sa mga kinakain ko ngayon. Dahil ayoko na, as much as possible, ayoko na uling maulit ang pagkakaroon ng gout. Mahirap. Hindi maganda. Di ba? Huh. Tapos ang celery. Oh. Si mahal na rin yun. Yung tinakpan yung bibig habang nag-atsing. <laughs> Para ako nag-lipstick, no? Lipstick. Kasi yung beets, makulay yan eh. Alam nyo mga kainags, ano?
Hindi ko pa rin natatry.
Ano, napakasarap pala nung meron tayong gout. Kumbaga, si Mahal na Reyna ang nag-aasikaso sa atin lahat. Siya naglalaba ng damit ko. Siya nagluluto ng pagkain ko. <laughs> Lahat. Diba?
Lahat. Oo.
Tapos tayo, nakaupo lang, kuya-kuyakoy. Diba? Sarap pala ng ganun, ano? Pero on the other side, syempre, on our health, hindi maganda. Pero minsan, pagka ganun talaga. Depende sa kasama natin sa bahay. Mabuti lang si Mahal na Reyna, mga kainags, eh, talaga namang maalaga sa atin niya, syempre naman. Meron naglulutong masarap na pagkain. Yung mga pampaligo ko, hinahanda niya.
Oh! Diba? Tapos sa mga pagkain ko, pag nandito siya, nandyan na, ano niya sa akin, handa niya. Tapos ang maganda nito, tatanungin niya ako kung anong gusto kong ulam. Sabi ko, siyempre, hindi yung ano, hindi yung para sa gout, ha. <laughs> Sabi ko, magpaksiw ka ng isda. Yung isdang hindi mataas ang uric acid. Di ba? Tapos concern na concern siya sa akin. No, doon pa lang mga kainis, ano? Madali ka ng ano, madali na agad akong gumaling eh. Aba, merong <laughs> parang may kumukontra. Parang kinukontra yung sinasabi ko. Hindi, ayaw niya kasi ng ano eh, ng pinupuri siya mga kainis, ano. Nahihiya si mahal na reyna. Hindi siya sanay sa ganon. Kumbaga, nag-uumapaw ang kanyang kaligayahan sa sobrang saya. Yeah. <laughs> Papasok ka ngayon?
Pasok na kaya ako.
Kala ko pa naman, ipagluluto mo ako ng masarap na pagkain ngayon.
Para matahimik ang buhay mo.
Yung parang ano?
Matahimik.
Parang matahimik na yung buhay mo. <laughs> Sana pala hindi ko pinakita kay mahal na reyna na hindi na ako gumagamit ng saklay, mga kainags, ano? <laughs>
Biglang ano yun, nag-iinarte ka lang kanina.
Umihira naman.
Sa amin, biglang hindi makaya, hindi kaya.
<laughs>
Biglang ano, hindi talaga.
Sana pala pinakita ko pa kay mahal na reyna, may dala-dala akong tungkod para hindi papasok ngayon niya. Pagluto ako ng bangos
Aray,
na paksiw, yung may kaliskis na isda. Diba? O kaya, chicken.
pwede na to.
Alin?
Ito isda.
Tinikman ko yung isda na niluto mo kahapon.
Tingin ba yung parang nawala isa?
Sarap. Sarap, grabe. Ibang klase talaga magluto si mahal na reyna ng ano? Ng paksiw, mga kainan. Eh. Kompleto, panalo. Ibang klase talaga. Pero pag ako nagluto ng paksiw,
Ano ba itong plastic na to?
iba kasi luto ko eh, no? Hindi siya kumakain, mga kainan. Ano?
Parang
<laughs> At saka, merong ano mga kainas, ano, merong mga nagtatapon ng basura natin. Yan, no? Kukuha ng basura natin pagkatapos ng kunin ng mga magbabasura yung tinapon natin basura. Tapos tayo rito eh, di ba? Panguya-nguya lang ng malutong na beef. Meron na pala nakaupo. Ayun, ha? Kukunin ni Mahal na Reyna, di ba? Sarap ng buhay natin dito, no? <laughs> Utos-utos lang tayo. <laughs> Makabawi man lang, oh, mga kainis, no? <laughs> Wala tayong gout eh. Tayo yung lagi inutusan. Ngayon, makabawi naman tayo. Pagkatapon mo ng basura, luto ka.
Yung pampaligo ko, ayos na ba? Yung mga damit ko, <laughs> pakilaba, di ba? Ayan, ayan, ayan. Ayan o, naka. Oh. Ma! Yun! Bilisan mo ha! Di ba? <laughs> Yan, oh, di ba? Kuha tayo muna ng beats. Sabay mo na. Oh, yan, oh. Ma! Yung mga damit ko, tapos na ba? Nilabhan mo na? <laughs> Narinig na sinabi. Hindi ko narinig eh. <laughs> Thank you, Mahal na Reyna. Oh, yan, oh. Tapos yung basura. Oh, may magtatapon ng basura.
Malakas na yung paa mo eh. Dapat ikaw na to.
Hindi pa. Pahinga muna.
Pahinga.
Parang nagreklamo ka na. Ngayon pa lang ako nabubuhay hari. <laughs> Ba? Parang dugo, ano? Para ako may lipstick, oh. Pulang tayo dito. Yan lang si Mahal na Reyna dyan. Kasi pagka gumaling na talaga ako, <laughs> marami nang iutos sa akin yan. Gaganti na yan. Siya naman yung magbubuhay reyna. Bihira. <laughs> Balik na naman sa dating gawi. <laughs> Pero okay lang mga kayo. Paubos na, oh. Diba? So, mga kainags, ano? Doon sa mga hindi nakakaalam, nakpo! Maglilimang taon na akong hindi umiinom ng alak sa darating na August 27, 2025. Yuhu! 5 taon na. Salamat sa Panginoon. At salamat sa gout. Oh, ayan ha, hindi nyo alam yun. Doon sa mga hindi pa nakapanood, mga baguhan pa lang sa channel natin, ano? Alam, yung mga old subscribers, viewers natin, alam nila kung bakit ako huminto sa pag-inom ng alak. Dahil po sa gout. Kaya pinagpapasalamatan ko rin ang gout. Kasi kung hindi ako nagkaroon ng gout, naku po, hanggang ngayon, umiinom pa rin ako at butas ang bulsa ko sa kakabili ng mga alak. Naku po, mga ina. Diba? Kaya minsan, yung akala nating hindi maganda, eh meron on the other side, eh meron din pong benefits yan para sa health natin. Sa katulad ko, sa health ko. Yung gout, yun ang nagpatigil totally na hindi na ako uminom ng alak. Di ba? <laughs> Pangalawa, eh, Maganda na yung... Siyempre, pag nakainom ka, eh, meron kang demonyo sa utak mo, di ba? Pagka hindi mo na-control yung kalasingan mo. Eh, dito sa loob ng bahay, lagi ako sigaw ng sigaw. Gumagapang pa ako rito. Kung saan-saan ako gumagapang dito, di ba? Alam niyo naman epekto ng alak, espiritu ng alak. Pag nasobrahan niya, ako pa naman eh. Pag uminom ako ng alak, gusto ko yung talagang luray-luray talaga ako. Gusto ko yung hihinto lang ako sa pag-inom ng alak. Pag yung talagang wala na akong malay.
Alis na dito mo.
<laughs> Diba? Kaya, nung hindi na ako uminom ng alak, ay syempre napakaganda na ng lalo ng relasyon namin ni Mahal na Reyna. Diba? Busit na busit sa akin dati niya, si Mahal na Reyna. Nung ako umiinom pa ng alak, nako po. Sigaw ng sigaw si inags. Ngayon, pautos-utos na lang tayo. Ma, pakitapon ng basura. Ma, pakikuha mo ako ng tubig, ma, please. Diba? Napalitan mo ng ano yan, ha? Yung plastic bago, ha? Mukhang nagtitimpi-timpi ka na lang, ha? Pagka pinatay ko yung cellphone, baka batukan mo na ako, ha? <laughs> So, mamaya tayo magkita, mga kainags, ha? Mukhang wala sa mood si Mahal na Reyna. Baka sabunutan ako. <laughs> Ay, mga aso. Lumabas nga kayo doon. Mapagulo kayo rito, ha? Doon kayo sa labas. Labas kayo, labas. Mainit ang ulo ng Mahal na Reyna.
Wala na yung plastic na isa.
Ah, wala na. Ubos na yan. Ano isa? Kulay blue? Puti?
Ang lagay dito, wala na.
Saan dito? Hindi, meron yan sa ilalim. Hugutin mo, ma. Sa ilalim yan meron. Malaki, mahaba. Meron plastic yan dito eh. Sa ilalim. Yun. Ayos. Galing. Sarap pala ng ganito. Tapos pag namamalengke, nag-grocery si Mahal na Reyna, hindi ako kasama. Siya lang, mga kainags, ang mag-isa. Ayan, yung plastic na nakita ng plastic ni Mahal na Reyna. Sasabihin ko na lang kung ano yung mga bibili ni Mahal na Reyna para sa akin. Magbila mo ganito, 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 ganito. Di ba? Pagdating sa bahay, wala, nanonood lang tayo sa kanya. Diba? Luluto ng pagkain. Di ba? Sarap ng buhay natin. Ganun lang. Kaya lang ngayon, nakita niya, yung tungkod kasi natin, nandun yung tungkod natin, nakita niya, hindi na natin ginagamit-gamit basta-basta, no? Nako, eh, bukas sa isang linggo niya, sigurado babawi sa akin yan. Di ba, ma? Oh, titimpi-timpi lang yan. Sisigaw mamaya yan. Oh. <laughs> Tawang demonyo hinayupak eh, no?
Ano na, magkakape ko.
O, tara. Magkape muna si Mahal na rin. Baka ubusan tayo ng mainit na tubig.
Ano sa ano?
Ito na nga ba sinasabi ko eh. Pagka na lamang hindi na tayo nakakahawak ng tungkod, uutusan na tayo. Pag hindi ako sumunod, sasabihin yan.
Wala. Wala akong sinabi.
Hindi na, meron ba ako sinabi? Wala naman ah.
Wala akong sinabi.
So ito ngayon mga kainags, nagwawalis na tayo, no? Bumabawi yung isa dyan. <laughs> Yan eh. Kasi nakita niyo sa vlog natin nakaraan, pasayaw-sayaw pa tayong gano'n, no? Oh, bira. Ayun, nahuli tuloy tayo ngayon. Inutusan tuloy tayo ngayon. Sabi niya, magwalis daw ako dito. Bira. Bumawi, bumawi. Eto na. Siya naman ngayon. Ano ba pag-uutos mo, mahal kong Reyna? Kiss niya ako sa asawa ko maganda.
Bayad mo.
Ang bayad ko saan?
Ako nagserbisyo sa'yo.
Bihira na.
Bayad mo.
Marunong ka na rin sa mga punchline na yan, pambihira. Eto na, magwawalis na, oh.
Eh, sabi mo, bibigyan mo akong pera, kaya ako sumunod sa'yo.
Ha? Wala akong sinasabing gano'n, ikaw nagsabi nun.
Ayan na, meron ako na.
Eto na nga, oh.
Meron ako na.
Sige na, ako na maglilinis buong, ano, isang buwan para makabayad ako sa'yo.
Ano makabayad?
<laughs> Mga kainags, ano lang, okrayan lang namin ni Mahal na Reyna yan, ha? Kayo talaga, ha? Kala ko pa naman, nung may gout ako, hirap na hirap na ako, pati sa paggamit ng tungkod. Nung gumaling na ako, mas lalo palang mas mahirap kasi mas maraming inutos sa atin si Commander. So yan mga kainags, ano, lagyan natin ng pagkain yung mga ibon natin. Naku, matagal na natin hindi nabigyan ng pagkain to. Lapag muna natin dito. Tanggalin natin yung takip. At lagyan natin ng, yan, punuin natin. Yan, dami pa rito. Nako, matutuwa na naman yung mga ibon natin ito, sigurado. Kasi meron na naman silang makakain, no? O, isang linggo nung huling binilagyan natin to. So yan mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa labas ng backyard natin. At Titingnan natin kung may mga matitira pa tayo mga raspberries. Yeah. <laughs> Kaya nakakarma eh, no? Hindi maganda yung mga iniisip eh. Hindi may mga masasamang balak eh, no? Pwede na, okay na yung paa natin, ano? Okay na yan mga kainags. At tara, birahin na natin yung mga natitirang raspberries dito. Sayang naman. Kasi next year na ulit tayo maghihintay. Tara, let's go. Bira, mukhang wala na mga kainags, ano? Mukhang wala na. Ay, hindi, meron pa konti. Ayun, no? Tingnan natin dito. Tingnan lang natin dito. Yan, nako po. O, tingnan niyo pa ako, no? Medyo alalay lang ng konti. Yan, nako po. Meron pa yata. Konti na lang. Ito. Ito, mga kainags, oh. Nako po. Panginoon, merong natira. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, ayan, oh. Yan. Ito. Yan. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Nako po. Konti na lang, oh. Ito. Hindi natin nakuha. Yan. Okay na yan. Oh, diba? Nako. 4 na piraso. Pwede na yan. Sarap, grabe. Sarap. Parang gumaang ang pakiramdam ko, ah. <laughs> Ito mga kainags, ano? Masyado na malaki tong halaman na to, itong gulay na to, no? Kailangan natin tapyasin. Grabe, oh, tingnan nyo, oh. <laughs> Laki ng... Baka kasi may matisod pa rito, tanggalin na natin. Ay, nako. Yan. Para lang tayo na sa Pilipinas, nagtatabas ng mga damo, eh, no? Ayan, no? Hindi na natin na lawn mower to. Ito pa, ito pa. Meron naman tayong trimmer, kaya lang ito na lang muna para magamit naman natin itong machete natin. Ating itak. Yan. Alright. Diba? Kasi baka sa gabi may maglakad, matisod dito. Oh, kala ko papasok ka, mahal na reyna.
Papasok na ako, maya maya.
Papasok ka pa? Ba, sipag talaga ah. Panay pa rin ang linis ah.
Sasalang ko pa ibang labahan ko.
Ay, labahan. Sige. Huh.
Yung mga tuwalya.
Okay, ma. Tumalya. Kakain muna tayo mga kainags, ano?
Kakain ka rin?
Oh, bakit kakain ka rin?
Kakain din ako. Bakit?
Sige, tama-tama, maghanda ka na yung pagkain natin.
Ano na?
Ha? Kailangan hindi malaman sila dahan-dahan.
Eh, ang ganda.
Ano naman?
Ano ka?